Kaya pa ako nag-enjoy sa ano, gitna ng dagat.
Dito na tayo sa sandbar ng Pagbilao mga sangkay.
Ay, din ako sa gilid.
So wala pa yung sandbar, di pa lumulutang. Inaantay pa namin mag low tide. So sa ngayon, ayan sila, oh, nagtatampisaw na sila.
Tala, abot ko yung
Kasi malinaw yung dagat, pinong-pino yung buhangin. Patingin nga ako ng buhangin dyan.
Ha?
Kuha ka nga buhangin, patingin.
Di ko kaya mo.
Ayan lang. Ayan. Pinong-pinong buhangin. So mamaya antayin namin mag low tide para lumabas yung sandbar. Sa ngayon kami muna ni Bibi. Yan si Bibi. Tulog ang bibi namin. Mamaya itusmaw natin ang baby natin mamaya. Ayos. Taas kasi ng dagat eh. Oras natin ay alas 2:23. Mamaya pa daw alas 4 maglo-low tide.
Pabukat natin.
Pero tungkad na nila yung ano eh. Ano?
Aka na yung buko. Ipabiyak mo, Jer.
Tungkad na nila eh. Update namin kayo mamaya pag low tide na.
Dali! Unahan tayo kay Ninong! Dali! Wala nga ako life vest. Daya!
Kinulong tayo dito ah.
Buko! Free buko! Free buko daw po!
Ayan na.
Tatalon.
Wow.
Talon ka.
Eh, tulog ka na eh.
Ooh.
Go! Tulog ka na oh.
Ah.
Ay, magawa ng dagat.
Mm.
How about you?
Ang linaw ng dagat mga sangkay. Ano yan?
Si Archie.
Ayun lang ah, di makita.
Ay, ang liit pala. Ay, parang ang laki-laki niya sa ilalim.
Lapit ng sandbar oh. Nalutang na.
Wow. Ano to? Ito ayos. Yay! Ang baby namin.
Hugasan mo.
Yay! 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 Yay!
Ay, nak! Ay, nak! Nak!
Yay! Diyan lang yan. Diyan lang yan.
Nak! Ay, nak!
Wow! Hindi na iyak.
Ay, nak!
Si Papa Mama lang ang naligo.
Ay, nak!
Ako hindi. Ako din. Siyempre.
Ay, nak! Nak!
Ay.
Nak, nak!
Sarap-sarap water ah.
Ay, nak!
Okay, ito yung unang ligo ni Baby sa dagat. Gala-gala ang baby namin ah. Yehey! Hi, baby. Say hi, baby. Say hi, baby. Uy, andito si Ate Jam Jam, oh. Hi, Ate Jam Jam. Hi, Ate. Dito sa kabila. Hi, Ate Jam Jam. Dito si Ate Jam Jam. Katabi ng bibi namin. Yehey! Nakaligo sa dagat ang bibi. Wow!
Aba, mabigat ah. Kaya? Kaya? Bye-bye, sandbar.
Kasi sana ibihiran sa internet.
Ah, parang paikot pala itong ano, no? Yung sandbar.